Magandang araw, mga bata! Narito na ang ating aralin sa Language, Quarter 1, Week 5, Day 2 na tayo. Tatalakayin natin ngayon ang sanhi at bunga o ang cause and effect. Layunin natin ang ating mga layunin ay naaalala ang mga mahalagang detalye mula sa napakinggang teksto, na ibabahagi ang mga sanhi at epekto ng mga pangyayari sa buhay gamit ang mga natutunang salita. Kahapon o nung day 1 ay nalaman ninyo kung ano-ano ang mga ngalan ng mga bahagi ng isang bahay. Ngayon naman ay may bago kayong matututunan. Ang ating bansa ay may dalawang klase ng panahon, tag-ulan at tag-araw. Yan. So madalas pag July, mga ganito panahon, mga July, ayan, June, July, August, September, yun yung mga umpisa ng tag-ulan. Tas ang pinakamainit talaga na panahon ay April at May. O, nag-uumpisa na rin yun ng March. Okay? Yan. So, alam ba ninyo kung ano ang ulan? Yan. So, ngayon, trending na trending ang ulan. Maaari ba kayong magbahagi? Ano ang nararanasan niyo sa ulan? So, maaaring bumaha, di ba? So, kapag ka malakas, maaaring may maanod. Yan. At lumubog ang mga bahay. So lahat tayo ay nakakaranas ng ulan kasi tayo ay nasa Pilipinas kung saan, sabi ko nga kanina, may tag-araw at tag-ulan. Tingnan natin kung ganito rin ba ang nararanasan ng tauhan sa ating kwentong pakikinggan. Sa araw na ito ay pag-aaralan natin kung paano natin sasabihin ang mga sanhi at bunga ng mga pangyayari na ating nararanasan gamit ang tiyak na mga salita. May babasahin akong mga salita. Makinig ng mabuti pagkatapos ko itong basahin ng inyong uulitin. Dahil, kaya, kasi. Ngayon naman ay basahin ninyong muli ang mga salita. Dahil, ulitin nyo nga. Kaya, kayo naman, kasi. Dahil, kaya, kasi. Tandaan nyo ang mga salitang ito dahil gagamitin natin ito mamaya. So, ilan lamang ang mga salitang ito na pwede natin gamitin kung gusto nating ihayag ang dahilan o sanhi at epekto o bunga ng mga pangyayari na nararanasan natin. Mas mabibigyang linaw ang sinasabi ko kung makikinig tayong mabuti sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ang pamagat ng ating kwento, Ang Malakas na Ulan.
Ang malakas na ulan. Umulan ng malakas kahapon. Dahil dito, bumaha sa aming bakuran. Kaya sa loob na lamang kami naglaro ng aking kapatid. Masaya pa rin kami kahit hindi kami nakalabas. Yan. Naunawaan niyo ba ang ating maikling kwento? Kung hindi, i-playback niyo yung ating video. Okay, so eto. Naunawaan ba ninyo ang kwentong narinig? O, kung hindi niyo naunawaan, balikan niyo ulit para masagutan ninyo yung mga sumusunod na tanong. O, tungkol ulit saan ang kwento? Okay, tungkol ito sa malakas na ulan. O, nagustuhan niyo ba yung kwento? Pwedeng hindi, pwedeng oo. Yan. Pwedeng oo kasi naranasan niyo ang ulan, o pwedeng hindi kasi hindi masaya ang karanasan niyo kapag umuulan. So, ayon sa kwento, ano ang naging epekto ng pag-ulan sa kanilang bakuran? Diba, umulan ng malakas. Ano nangyari? Bumaha sa kanilang lugar. Yun yung epekto o naging bunga. Yan, bumaha sa kanilang bakuran. Bakit hindi nakapaglaro sa labas ang magkapatid? O, kasi nga, hindi nakapaglaro sa labas ang magkapatid dahil sa malakas na ulan. Yan, ito yung dahilan, dahil sa malakas na ulan. So, ang dahil sa malakas na ulan ay yung dahilan o sanhi. Kapag nakakita kayo ng salitang dahil, yung kasunod na mga salita nun, yun yung sanhi natin. Ibig sabihin ng sanhi, ito yung unang nangyari. O, ang sanhi, ito po yung unang nangyari. Okay, di ba? Tingnan ninyo. Pakinggan nyo mabuti. Hindi nakapaglaro sa labas ang magkapatid dahil sa malakas na ulan. Alin ba ang unang nangyari? Yung malakas na ulan o hindi nakapaglaro ang magkapatid? So, di ba ang unang nangyari ay eto, malakas ang ulan. Dahil malakas ang ulan, eto yung unang nangyari, eto yung pangalawang nangyari. Hindi tuloy nakapaglaro sa labas ang magkapatid. So, yung unang nangyari, yun yung sanhi. Eto lagi yung unang nangyayari, no? O, ang clue nyo, pag may nakita kayong dahil, yung kasunod na salita nun, yun yung sanhi. Pero hindi lahat, ha? Hindi lahat ay may dahil. Kaya pag wala kayong nakitang dahil, o kailangan nyo mag-analyze mabuti. Pero kapag may nakita na kayo na dahil, yung kasunod po ng mga salita nun, yun yung tinatawag nating sanhi o yun yung dahilan kung bakit nangyari ang isang bagay. So, kagaya nito, kaya hindi nakapaglaro dahil sa ulan. Okay? Yan. So, etong hindi nakapaglaro, eto naman yung tinatawag nating epekto o bunga. Yan yung pangalawang nangyari. So, ano ang ginawa nila nang malaman nilang hindi sila makakalabas ng bahay?
So, nalaman ng magkapatid na hindi sila makakalabas kaya naglaro na lamang sila sa loob. Ayan, etong may guhit, yan yung dahilan o sanhi. O, di ba kanina nasa ilalim yung sanhi, ngayon nasa una na siya. Okay, kaya naglaro na lamang sila sa loob. Ito yung unang nangyari. Nalaman ng magkapatid na hindi sila makakalabas. So, nung nalaman nila na hindi sila makakalabas, naglaro na lamang sila sa loob ng bahay. Ito yung ikalawang nangyari. So, ito yung epekto o bunga. Uulitin ko, ang sanhi ay yung unang nangyari at ang bunga, ito yung ikalawang nangyari dahil dito sa sanhi. Okay? O, bakit masaya pa rin ang magkapatid sa kabila ng nangyari? Masaya pa rin ang magkapatid kasi nakapaglaro sila. So, eto kasi, yan. Kasi nakapaglaro sila. Ano ba ang unang nangyari? Naglaro o naging masaya? So, nauna yung nakipaglaro o nakapaglaro sila. Dahil nakapaglaro sila, ang pangalawang nangyari, sila'y naging masaya. So, dahil ito ang unang nangyari, yun yung sanhi. O, nakita nyo tong kasi? Kanina, sabi ko, kapag nakita nyo yung salitang dahil, yung kasunod nun na salita, yun yung sanhi. O, ito pa yung isang clue. Kapag nakita nyo yung kasi, yung sumunod na salita, sanhi yun. Okay? So, ito yung unang nangyari at ito yung ikalawang nangyari. Ang ikalawang nangyari ay tinatawag nating epekto o bunga. Yan, okay? So, tandaan, di ba? I-analyze nyo. Nakapaglaro sila, pagkatapos silang maglaro, naging masaya sila. So, yung nakapaglaro, yun yung sanhi, at ang naging bunga nito, naging masaya. So, ang malakas at walang tigil na pag-ulan ay nagdudulot minsan ng pagbaha tulad ng ipinapakita sa larawan. Naranasan nyo na ba to? Yan, di ba ang hirap pag ganyan? So, nakapakinig o nakapanood na ba kayo ng mga ganitong balita? O, madalas yan dito sa Pilipinas, no? Lalo na ngayong tag-ulan. So, gamit ang mga salitang dahil, kaya at kasi, ibahagi nyo o maaaring ibahagi nyo ngayon dito sa akin, <laughs> yan, online, ang mga posibleng dahilan bakit bumabaha at mga epekto o bunga nito sa atin at sa ating pamilya. O ano bang magiging epekto kapag bumabaha? Siyempre, kagaya ng ano, kaya kayo nag-online class kasi nga walang pasok. Isa yun sa nagiging epekto, no? O nagiging bunga kapag may baha at malakas ang ulan, nawawalan ng pasok, so hindi kayo nakakapasok sa paaralan. Yan, yung iba nga kawawa pa, nawawalan ng bahay kasi naaanod. Yan, so maraming hindi magagandang epekto kapag malakas ang ulan.
So, mahalaga ba na malaman natin ang sanhi at bunga ng mga pangyayari? Opo, mahalaga. Bakit? Kasi kung hindi maganda ang epekto nito, di dapat hindi na natin gagawin. Halimbawa, kumain ka ng maraming chocolate. Anong pwedeng maging epekto nun? Tas hindi ka nag-toothbrush. So, sasakit ang ngipin mo. Ayan, pag di mo nalaman, paulit-ulit mong gagawin. Siyempre, malalaman mo yun kasi mararanasan mo. Halimbawa naman ay hindi ka natulog ng maaga, nagpuyat ka, kanonood mo ng TV o naglaro ka ng cellphone. Tapos, anong pwedeng maging epekto nun? Eh, may pasok kinabukasan. So, pwede kang hindi magising ng maaga at malate ka sa pagpasok o hindi ka napapasok. So, hindi, yun yung mga epekto na hindi maganda. So, dapat alam natin yung magiging epekto ng mga ginagawa natin para alam natin kung gagawin ba natin ito o hindi. O, halimbawa naman, nakikinig ka sa iyong guro habang siya ay nagtuturo. Ano ang magiging epekto nun? O syempre, matututo kang mabuti at pag nagpa-exam yung guro mo, makakakuha ka ng mataas na marka. Yun yung magiging bunga nun. Matutuwa pa ang magulang mo. Pati ang guro mo, syempre. O, maraming epekto. Ang lahat ng bagay ay may mga epekto. So, dapat alam natin kung ito'y makakasama o makakabuti sa atin. Kaya mahalaga yun. Tandaan, ang mga salitang dahil, kaya, at kasi ay ilan lamang sa mga salitang pwede nating gamitin kung gusto nating ihayag ang dahilan o ang sanhi at ang epekto o bunga ng mga pangyayari na nararanasan natin. Yan. So, pakinggan natin ang mga pangyayari, gamit ang mga salitang dahil, kaya, kasi, sabihin sa akin kung ano ang posibleng naging sanhi o bunga ng mga ito. Kumakain ng gulay si Bea. So, eto ay sanhi. Ano ang magiging bunga nito? O, kumakain ng gulay si Bea. Ano ang magiging bunga o epekto nito? So, maaari siyang maging malusog. Ano pa? Tatalino siya kasi nakakapagpatalino ang pagkain ng gulay. Okay? Lalakas ang kanyang katawan at hindi siya magkakasakit. Next, naglaro ng matagal si Jose. Yan, naglalaro siya sa computer. Ito ay sanhi. Ano ang magiging bunga? O, pwedeng lumabo ang kanyang mata. O, halimbawa, sa gabi siya naglaro ng matagal, hindi siya natulog kaagad. So, malilate siya ng gising at pwede na siyang hindi makapasok kasi tatamarin na siya. Next, sumasakit ang ngipin ni ate. Ito yung bunga. O, bakit sumasakit ang ngipin ni ate? Yan, kasi kumain siya ng, o pwedeng kumain siya ng candy, kumain siya ng chocolate, o kaya dahil hindi siya nag-toothbrush. Okay, ayan.
Next, natuwa ang mga magulang ni Kaloy. Bakit kaya natuwa ang mga magulang ni Kaloy? Sige nga, kayo nga, isipin nyo, bakit natutuwa ang magulang nyo? O, pwedeng sinunod mo ang utos nila, o kaya mataas ang nakuha mong marka, o kaya naman ay, halimbawa, naghugas ka ng pinggan. O galing sa paaralan si Kaloy, siguro mataas ang nakuha niyang marka. Tinanghali ng gising si Albert. O, eto ay bunga. Ano kaya ang sanhi? Ano yung unang nangyari? Bakit tinanghali ng gising si Albert? O, malamang siya ay nagpuyat. Pwedeng nanood ng TV, naglaro, o anuman. Hindi siya natulog ng maaga. So, dapat alam natin ang sanhi, ang magiging bunga ng mga bagay na ating ginagawa para maiisip natin, gagawin pa ba natin ito o hindi na? O, hanggang dito na lamang ang ating aralin. Nawa ay natutunan nyo ang ibig sabihin ng sanhi at bunga.